Tumbukin na natin. Ano po ba tingin niyo rito sa pasabog nitong si Zaldy Co? Meron siyang second part, di ba, yung latest video niya, nagpakita siya ng mga larawan ng suitcase na di umano ay naglalaman ng salapi na ibinigay daw niya dito kay Bongbong Marcos at saka kay Zaldy Co. At ang claim niya, tumanggap daw ng 25 billion peso kickback yung Pangulo.
Well, okay. Alam naman natin na isang buwan na siya o halos isang buwan na siya na wala dito sa Pilipinas. At hindi natin alam kung babalik pa, pwedeng babalik pa, pwedeng hindi na. Tapos tingnan natin yung timing niya. Alam naman natin na bukas ay may magsisimula na yung sinasabi na 3-day na rally, yung supposedly for accountability, for justice and accountability, dito nga sa mga usapin na to, sa massive corruption. Now, itong video-video na ito, bakit kailangan ganyan video? May part 1, may part 2, and then may part 3 pa daw. Ano ibig sabihin yan? Hindi ba parang, ano ba yan? Kung talagang, okay, meron, nandyan sa kanya yung katotohanan at may mga ebidensya siya, napakadali naman. Dapat naman talaga na bumalik siya dito at humarap siya sa tamang proseso, sa tamang proceeding, sa tamang forum. Hindi yung ganyang video na parang, kasi halatang, kasi ano na siya eh, parang wala na siyang choice. So nanlalaglag na lang siya na since marami na yung mga lumalabas na mga siya talaga ang tinuturo at dahil nga sa kanyang naging role as Appropriations Committee Chair noon at siya nga ang nandun sa BICAM kasi nga Appropriations Chair nga siya, and then nakita natin yung grabeng mga insertions at that level. And then ito yung ginagawa niya ngayon. Now, wala tayong sinasabi ngayon na hindi totoo ang sinasabi niya. Ang ano lang natin is paano natin ngayon malalaman alin dyan ang totoo, alin dyan yung embellishment, alin dyan yung ginagawa lang niya para to save himself, to save his skin. And kusa ba niya yan? And then, kasi hindi natin maiwasan magduda, mag-isip na may nasa likod na naman ba sa kanya? Meron bang mga naka-access sa kanya? May mga gumagamit ba sa kanya? Meron na naman bang grupo o tao na nag-o-orchestrate ng lahat na to para ma-fuel itong mga sisimulan na nga bukas na na mga yung ganyan na rally na supposedly for accountability, pero may mga haka-haka rin, may pangamba na it can even that it can go beyond yung na peaceful movement for accountability. Kasi alam naman natin yung nagiging moves ngayon ng Duterte camp na power grab ito. Ang gusto nila, regime change. Hindi na sila makahintay ng 2028. So yung issue na ito, na wala namang duda na napakaseryosong issue ng accountability, ng korupsyon, na kailangan talaga magka-closure. At kaya nga nag-uumpisa na ang proseso. Pero they're exploiting this very issue para isulong na yung kanilang selfish political agenda to grab power. Gusto na, hindi na talaga sila makahintay for 2028. At ito na yung mga pagkakataon. So itong mga ganyang mga personalidad na katulad ni Zaldy Co, yan ang mga perfect choice na pwedeng gamiting tool para ma-achieve ay yung kanilang mga ganyang mga agenda. So yun ang tingin ko dyan. Bakit video-video? Hindi pwede yan na video lang. Yung parang ano ba, masyado naman silang, ano na naman ang tingin nila sa atin? We are all for truth. I mean, don't, you know, yung klaro yan, klaro yan. We are all for truth. Gusto natin lumabas lahat ng katotohanan. Gusto natin lumabas sino talaga ang mga nangurakot. Sino ba talaga ang mga nagnakaw ng mga milyon-milyon, ng mga bilyon-bilyon? Sino ba talaga ang may kagagawan ng mga insertions na yon na mga unprecedented no sa 2023, 2024, and then 2025 budget. Now, tinuturo ngayon ni Zaldy Co mismo ang Pangulo. Now, ang Pangulo, siyempre, ang gusto rin natin, pakinggan din natin ang Pangulo. Para sa akin, kailangan sagutin din yan ng Pangulo. Bahala na siya kung gusto niya, sagutin na niya kaagad yan o hintayin din niya yung tamang proseso. Yung kung hindi dyan sa ICI, kasi baka maging ano rin yan, parang may suspect din na magiging ano dyan dahil nga it's his creation. It's an EO created body. So pwede naman niyang hintayin yung hopefully na maisabatas kaagad na Panibag na isang more independent and stronger independent commission. Malapit na yon kasi minadali na rin po namin yon. Natapos na rin po yan sa House Committee level, yung Independent Commission Against Infrastructure Corruption. Pero hindi po ganyan. Hindi po tama yan. And then hindi po tama to work outside of the constitutional framework. At saka yung mga nag-uudyok dyan sa military. Siyempre, hindi aaminin ngayon ng security forces, ng security sector, ng AFP na merong banta sa seguridad o merong banta sa stability ng ating institutions.
Mm.
Pero I don't think we can believe that. Kasi nga, yan ang agenda nila. At nagpapagamit malamang yan si former Congressman Zaldy Co.
Mm. Kanino po sa tingin niyo siya nagpapagamit?
Sa puwersa nila Duterte. Kasi malinaw naman sa akin yan na si itong constitutional successor ay yan na ang kanyang target na makuha na niya. Kasi naiwasan niya, at least for now, naiwasan niya yung impeachment. At isa pa nga issue yon, a Christian, na kasi nga naman, bakit hinayaan na naging hanging? Bakit hinayaan na hindi nagkaroon ng closure yung impeachment? Tuloy, yung serious issues din ng accountability nitong Vice President ay nandyan pa rin. Kaya nga, para sa akin, and I aired this morning sa isang forum, news forum, ay hindi katanggap-tanggap na yung constitutional successor ang uupo kung sakasakaling they succeed dyan sa pagpaparesign o kaya yung pagpapatalsik sa incumbent president. Yung issues of corruption ngayon, yung mga rini-raise ngayon ni former Congressman Zaldy Co, ano yan? Yung let that be settled also in the proper forum. Let the president respond to that sa tamang paraan, sa tamang proseso. Hindi yung pipilitin, nagigibain natin yung mga constitutional and legal processes to suit the political selfish agenda of the Duterte camp, aided by some other sinister forces.
Mm.